Oo.
Sa linya po natin, pag-usapan natin dahil marami po ang ngayon nag-cancel ng klase, hindi ba?
Mm.
Dahil po may tinatawag na influenza-like illnesses.
Mm.
Ito yung parang tinatrangkaso ka, yung mga sintomas ng trangkaso na nararamdaman ng mga kapuso natin.
Yes, oo. Oo.
At bakit ba dumarami ang kasong ito? Sa Marikina, meron na naitala.
Unang naglabas ng abiso kahapon, partner, ang lungsod ng Marikina, dala ho ng meron sa kanila ho doon na tumataas na bilang ng mga tinatamaan ho ng ubo, sipon, trangkaso.
Metro Manila actually, meron na naitatala. Yes.
Yan, ganyan sa eskwelahan.
Yan.
Although matagal na ho ito kasi may mga eskwelahan na ho before, like last month, may mga nagkakahawaan na. So ang may mga eskwelahan na nauna nang gumawa ng, oh, tawag muna na dito sa nila ay health break muna.
Yan. Alright, nasa linya po natin ngayon si Dr.
Oo.
Rontgene Solante, infectious disease expert, San Lazaro Hospital. Magandang umaga, Dr. Rontgene. Live kayo sa DZBB at WBTV.
Good morning, Doc.
Hi, good morning, Weng. Good morning.
Magandang umaga po. Pakipaliwanag naman sa amin, anong sa monitoring ninyo, bakit po dumarami itong tinatawag na influenza-like illnesses?
Well, ganito yan, Weng, no? Hindi ito bago sa atin, no? Every time na papasok tayo sa September, yan na yung umpisa ng ano natin, mga influenza-like illness season, no? Bago ko, you have to define ano yung influenza, bakit influenza-like illness. Ang mga sintomas nito is lagnat, ubo, at usually ang duration is 10 days, no? So nawawala yan, self-limited yan, walang gamot. But since para siyang influenza-like illness, ang mga sanhi nito, iba't ibang klaseng respiratory viruses, no? Hindi lang influenza. May mga respiratory syncytial, enterovirus, at adenovirus, no? So, normal tong pag-spike ng mga kaso natin ngayon. Ang importante lang dito ngayon, hindi naman napupuno ang mga ospital sa mga ganitong klaseng kaso dahil nga these are self-limited and usually between 7 to 10 days nawawala to. Pero mataas ang hawaan nito, Weng, kasi within 3 feet to, no, respiratory droplet, no, within 3 feet, kung hindi ka magpi-face mask, uubo ka sa harap ng tao na merong pwede mong maubuhan, usually you can get it right away, no? So mataas ang hawaan.
Oo. Doc.
So kailangan pala pag ikay nauubo, may sipon ka, kahit nasa bahay ka, mag-face mask ka, Doc Rontgene.
Yes, ang gusto ko lang i-remind natin dito na ito ay self-limited sa mga medyo bata pa, no?
Mm.
Pero how about those vulnerable, no? Na walang bakuna ng pneumonia, walang bakuna ng flu, which are really important vaccines na ma-prevent natin yung severe form of the influenza-like illness.
Opo, yung na-mention nyo nga kanina, bata, ano, kasi ngayon may mga eskwelahan o may mga lugar na talagang nagdeklara muna ng 2 araw na health break ang tawag ho nila doon.
Hello?
Doc, yung tama nito ay sa mga, hello,
Hello?
Doc Rontgene?
Doc? Doc?
Wala yata.
Nawala yata si Doc.
Oh, hindi ako narinig ah.
Hindi tayo narinig.
Oo.
O, ulitin na lang natin.
Sige, balikan natin si Doc Rontgene Solante.
Tawagan ulit natin si Doc Rontgene. Okay, paalala lang po, sabi ni Doc Rontgene, kailangan palagi naka-face mask ka, lalo na kung kahit pa nasa bahay kayo, kasi droplets nga ito. Pag umuubo, kahit pa nasa bahay, kahit pa malayo ang iyong kasama sa bahay, hindi pwede hindi ka magko-cover ng bibig mo kapag ikaw ay umuubo o kaya nahahatsing ka.
Alright. Oo.
Kasi nagkakalat ka ng droplets all over sa bahay, hindi naman, maliban na lamang kung mansyon ng bahay mo, hindi ba, Weng?
Oo. Oo.
Oh.
Partner, balikan natin si Doc Rontgene Solante. Doc Rontgene?
Doc Rontgene?
Yeah, yes, Weng.
Oh, Doc, yung tama ho nito, kadalasan no, na-mention nyo nga kanina, yung mga bata, no, lalo na ho yung mga nasa, ano to, nasa eskwelahan, eh, ang mga elementary, gano'n, yan ba, sila ho ba talaga ang talagang tinatamaan nito ng mga influenza-like illnesses?
Yes, sila yung common kasi nga pag nasa school tayo, pag may uubo dyan sa loob ng room, no? Especially sa mga rooms na hindi maganda ang ventilation, alam mo naman ang mga bata hindi naghuhugas ng kamay minsan, no? So we have to remind pa rin yung hand hygiene at saka yung respiratory etiquettes. Kaya mataas ang hawaan nito sa mga ganitong klaseng setting sa mga schools, no? Sa mga bata, not only sa mga bata, sa mga offices ngayon, we've heard and marami talaga nagkakasakit ng ganitong klaseng influenza-like illness.
Opo. Pero sa obserbasyon no ng ilan, kadalasan talaga marami sa eskwelahan. Kaya yung isa pag nag-absent yung kaklase tapos napansin na, oh, last week pa yan, medyo masama pakiramdam, marami sumusunod na eh. Marami sa kanila. Ngayon, ang tanong ko, ito ba, kasi na-mention nyo kanina, 10 araw. Matagal ho talaga ang pagpapagamot nito? 10 days talaga? Minsan maabot ang 2 linggo. Nababahala yung mga magulang, baka isipin nila, ano ba to, TB ba to? Kasi hindi nawawala eh, yung ubo.
Yeah, yes. Pag lumampas na yan ng mga 10 days, baka meron ng ibang causes yan, no? Kaya importante pa rin na pag influenza-like illness, mild symptoms, no? Masakit ang ulo, may lagnat, may ubo, may sipon. Pero pag lalampas na ng 10 days yan, siguro magpapatingin na tayo ng doktor kasi bihira lang yan na influenza na yan pag 10 days.
Pag senior at tinamaan halimbawa, Dok, ng ganito, halimbawa 5 days na tumatagal yung ubo, kailangan na talaga yung magpa-doktor kasi baka mamaya naman hindi kayanin ng katawan.
Maski hindi siguro abutin ng 10 days, Weng, no?
Yes.
Importante pa rin ang mga 60 years old and above.
3 to 5 days lang.
3 to 5 days lang.
Oo.
Kasi alam mo, Weng, may mga pag-aaral na yan ha, na ang influenza-like illnesses or even whatever virus is that can cause complications sa heart, can cause complications can also cause stroke, no? Yung mga hypertensive, no? At ito yung mga usual na mga long acute complications na pwedeng maidala sila sa hospital. Hindi lang yung pneumonia, but also the cardiovascular and other related complications.
Ano yung mga test?
Pero yan po ay tumatama yung ganyang klase ng complications doon sa mga may comorbidity na.
Yes, kadalasan dito 60 to 65 years old.
Aha.
Weng, gusto lang nating tumbukin dito, especially doon sa mga wala pang mga bakuna sa influenza at
Please.
Mm, mm.
pneumococcal, no? Hindi pa huli lahat, no? Dapat magpabakuna na tayo ngayon kasi itong influenza-like illness, kung titingnan natin sa trend doon sa flu net, no, ng WHO sa Philippines, it starts with September, October, hanggang early part pa ng January yan. So maganda pa rin na meron kang protection through vaccine.
Opo, Doc, ano yung test na kailangan malaman? Ano yung tutumbukin natin na sakit o ang rason kung bakit nagkakaroon na ng ganito influenza? Ano bang tawag ho rito ba na klase ng sakit?
These are what we call respiratory viral infections, no? So marami yan siya.
Opo.
One is influenza, RSV, no?
Mm.
Adenovirus, para-influenza. So ibig sabihin, mix of different viral infection na nag-co-circulate during this time of the month.
Mm. Mm.
And hindi lang to phenomenon sa Philippines. It's occurring globally, no? Kaya lang kailangan nating paghandaan, especially doon sa mga vulnerable, mga matatanda.
Mm.
Kasi sila talaga yung kawawa.
Opo.
Oo.
Ano yung test na kailangan gawin? Kunyari, yung na-mention ko kanina, 10 araw na inuubo yung bata, may kailangan ba kayong i-test na pasintabi yung mga plema niya, kung yan ba ay magti-trigger ng ibang klase ng sakit na meron na sa bata?
Yes, importante dyan, pagdala nila sa hospital yan, papa-chest x-ray yan, no? Para makita kung meron bang tama doon sa baga.
Mm.
Pangalawa, may mga blood examination at saka yung plema examination. Merong mga respective blood examinations at test doon sa hospital yan. Hindi mo talagang sa hospital lang yung mga ganitong klaseng test kasi wala to sa mga small clinic, even sa mga barangay clinic, wala yan.
Mm. Mm. Mm.
Pero yung mga ganyang test, Doc, kailangan gagawin yan pag halimbawa umabot na ng 10 days yung influenza-like illness mo, maliban na lang kung ikaw ay senior.
2 linggo, oo.
Yes, kailangan talaga may mga criteria yan, Weng, na pag
Okay.
Mm, mm.
halimbawa meron ka ng ganitong sintomas, nahirapan ka ng huminga,
Yun.
Mm.
yung latang-lata ka na, nahirapan ka ng bumangon, tapos wala ka ng ganang kumain,
Mhm.
Mm.
nagsusuka.
Mm.
Minsan kasi, Weng, ang influenza-like illness can also cause diarrhea, ha? Yung
Hmm, oo,
Ah,
pagtatae, ha?
oo.
talaga?
Oh, yes, akala lang
Oo, kasama yan.
So meron ka ng
natin respiratory.
puso, meron ka ng stroke na possible, tapos may diarrhea ka pa na pwedeng maging komplikasyon pala nito.
Oo. Mm.
Yes, baka akala lang nila yung diarrhea niya is meron silang nakain, no? Pero pag wala, merong sipon-sipon yan, tapos mag-diarrhea ka, that's part of the systemic manifestations ng influenza-like
Mm.
Okay.
illness.
Yung halimbawa, ito ba palagi natin nararanasan tuwing ber months lang, Doc, dahil do sa pagbabago ng panahon?
Yes, ito yung trend na nakikita natin. Kaya yung recommendation natin na magpabakuna tayo ng flu, April, May, para ihanda natin yung sarili natin dito sa pagtaas ng
Mm.
Hmm.
influenza-like illness.
Kailangan yearly yung ganong klase ng bakuna, Doc?
Yes, kailangan yun kasi iba't ibang formulation yan, Weng eh. Kasi
Mm.
Mm.
ano yung klaseng influenza ang dominant. Ngayon sa Pilipinas for this year, most Asian countries, ang influenza type A yung malakas. Yung remember we have the pandemic influenza in 2009.
Mm.
Ito yung strain ngayon ang common na nakikita natin.
Hmm.
Okay. Anong influenza type to dito?
Influenza A, H1N1.
A H1N1. Narinig na natin to dati ah. Oo.
Oo, parang parang same virus, Doc, ah.
Pamilyar to eh. 'Di ba? Oo. Oo.
Pero
<laughs>
Yes, tama.
'pag
Parang
Ito yung mga every year na talaga nagsisirculate na
Ito yon. Ah.
Mm.
yung tinatawag natin na seasonal influenza.
Oh, hindi naman ho to COVID type like ganyan.
Hmm.
Pero magkahawig din ng COVID to, kaya lang ang importante mahirap i-differentiate kasi pareho-pareho ang mga sintomas nito.
Ah.
Dumarami rin daw po ang kaso ng pneumonia. May namomonitor kayong ganon, Doc?
Yes, ngayong month talaga respiratory tract infection,
Kasama.
Oo.
Mm.
pneumonia, no, mga diabetes, may
Mhm.
Oo.
mga edad, no, may mga comorbidities ang na-admit.
Mm.
Kung halimbawa po may influenza-like illness ako, so wag naman po sana, the Lord, <chuckles> na naramdaman.
Mm.
Kaya halimbawa, 2 to 3 days, kailangan ko na bang uminom ng gamot noon o hihintayin ko muna yung 10 days?
Hindi, ganito yan. Kung wala kang comorbidities, kung kaya ng katawan mo, ipapahinga mo sa bahay yan para hindi ka
Mm.
Aha.
makakahawa sa office, no?
Oo.
Mm.
Tapos kung meron kang mga vulnerable na kasama sa bahay, mga nanay mo, mga lolo mo, mag-face mask ka.
Mm.
As much as possible, don't go with them or don't be near with them within 3 feet.
Oo. Mhm.
Kasi sila yung kawawa, sila yung pwedeng <laughs> mag-severe ng
Mm.
Mhm.
manifestation ng influenza-like illness.
Okay, ngayon kung kayo po inubo, sinipon ngayong araw na ito, Doc, wag naman ho sana, kasama na ho ba kayo doon na pwedeng samahan? Ay, tama na yan ng kwan, influenza-like illness.
Yes, kasama na kayo. Tapos turuan natin sila paano ma-prevent, maghugas ng kamay, no?
Mm.
Yung respiratory etiquette, pag umubo, takpan yung bibig, no?
Mm.
Tapos maghugas ng kamay.
Mm.
At importante yung mag-face mask kung lalabas man.
Oo, yun ang pinakamura naman na proteksyon natin sa bawat isa eh.
Okay.
Face mask lang.
Pero, oo, oo.
Mura na face mask ngayon, Doc. Hindi na mahal, so madali na po makapag-avail niyan.
Ay, oo, buy one take one na, Weng, ang mask ngayon.
Oo, oo.
<laughs> Correct.
So pag meron nung bumahing ngayon sa tabi nyo, dapat ba ay <laughs> magsuspetsa ka na na, ay sandali ah, may virus kang kinalat.
Oy, may ILI ka.
ILI, yes.
Ah.
Oo.
Pag meron ng bumahing, yun na yung mga unang sintomas.
Hmm.
Oo.
Tapos after ng bahing na yan, lagnatin yan, tapos may sipon na yan, yun
Oo.
Hmm.
na yan.
Gaano ka ulit kalayo, Doc, bago matamaan ng droplets?
1 meter.
Within 3 feet lang yan,
3 feet lang.
3 feet lang.
within 3 feet. Oh.
Diyos ko, oo.
So dapat may social distancing tayo ngayon na pairalin.
Kahit sa bahay, pag merong may inuubo o sipon.
Oo. Di ba? Oo.
<laughs> Kailangan, kailangan.
Pero, oo.
Oo.
Pero Doc, tama lang tong ginagawa ho ng mga LGU na ngayon bigla nag-umpisa sa Marikina, siguro nakita doon maraming estudyante ang tinatamaan ng ubot sipon, health break muna.
Nag-cancel ng classes. Oo.
Yes, tama lang yan. Pero dapat meron pa rin tayong educational awareness nito, no? Na dapat pag nandun naman sila sa bahay, sa bahay sila. Huwag naman pupunta sa iba't ibang lugar din para
Oo, magkakalat ng
Ayun, oo.
lang kasi nag-health break tayo, no?
virus. Oo.
So, bigyan ng additional information na ito ay self-limited, pero pag halimbawa tuloy-tuloy more than 10 days, pupunta na sa doktor para
Oo, oo.
At
Opo.
magpatingin.
Pero
kailangan din pong i-disinfect yung mga schools kahit may health break, wala estudyante. Yun yung pagkakataon para linisin yung mga eskwelahan.
oo, para linisin. Oo.
Para pagbalik nila, healthy yung paligid.
Yes. Importante rin. Kasi rainy season ngayon, Weng, hindi lang influenza-like illness ang problema. May dengue tayo, may leptospirosis, no?
Totoo yan.
So, isa yan sa
Okay.
Oh, panghuling habol lang, baka yung ibang mga nanay sasabihin, hindi, panahon lang talaga yan, okay lang yan.
mga babantayan natin.
Hindi siya magpapatingin. Yung magsa-self, ano tawag noon?
Ay, hindi po okay.
Self-medication lang sila.
Self-medication.
Opo.
Wala pong self-medication yan. Kailangan lang obserbahan. Hydration, halimbawa, nauhaw, no? Hydration lang, hindi tayo mag-antibiotic. Pero i-remind natin, walang role ang antibiotic sa influenza-like illness, no? Para hindi tayo mag-develop ng drug resistance.
Pero pwede ka mag-vitamin C, Doc.
Oo. Vitamina, o tubig.
Ay, pwede, basta mga supplement lang naman yan eh, para
Vitamin C. Yes.
Oo.
lang at least medyo kampante ang pakiramdam.
Okay.
Yan. Tsaka mag-orange-orange kayo, kalakalamansi.
Prutas, prutas. Yan, kalamansi.
Oo, di ba? Malakas sa vitamin C.
Oo.
Naku, Doc, maraming salamat po sa oras at sa mga payo ninyo medical sa amin. Marami po kami natutunan.
Salamat, Doc.
Thank you, Doc, sa oras po.
Thank you, thank you. Good